Hello po mga Earth sign. Ito po ang ganap sa inyo sa June ten hanggang June sixteen. Ito po isang linggo. Bahala na po kayo makaresonate o hindi. Marami po ang Earth sign. Ang zodiac sign po ng Earth sign ay Capricorn, Virgo, Taurus. Ayan, tatlong klaseng zodiac sign. Umpisa na natin. Ano ang ganap sa mga Earth sign sa June ten hanggang June sixteen? Ganap sa mga Earth sign. Earth sign, maaaring makatanggap ka ng regalo o ikaw yung magbibigay ng regalo sa June ten hanggang June sixteen. Maaari din na ikaw ay bisitahin ng kamag-anak mo, ng kaibigan mo, o ng kasama mo sa trabaho mo. O baka naman ikaw yung bumisita sa kanila. Maaari din na ikaw ay imbitahan sa party o birthday party na ikasasaya mo. Earth sign sa June ten hanggang June sixteen. Party, birthday party, kasiyahan, inuman, kung ano man yung pagdiriwang na darating, maaaring maimbitahan ka. Kung sa inyo maganap ang party na yan, o birthday party, maaaring ikaw yung mag-imbita sa kanila. Earth sign. Magkakaroon ng away, maaaring magkaroon ng party, pagdiriwang, pero pagtapos ng party, maaaring magkaroon ng away na patungkol sa pera. Ayan, away ito patungkol sa pera. Maaaring ang pag-awayan ay gastusin araw-araw. Kung may anak, kung may anak kayo, gastusin sa pag-aaral ng mga anak o gastusin sa mga anak. Earth sign dito, bababa ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support. Earth sign. Mag-ingat ka rin sa aksidente na pwede mangyari sa'yo. Maging malinis ka sa katawan dahil maaari kang magkasakit. Earth sign. Huwag ka din gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin o makarma. Earth sign.
Dito, kung meron kang negosyo, may paglago, may pag-angat. Ikaw ay siswertihin sa pera. O may tao rito ang siswertihin, Earth sign. May tao, may tao rito ang siswertihin sa pera. Kung meron siyang negosyo, may paglago, meron ang paglago. O, o, o ano naman, o maaaring ito'y makatanggap ng pera dahil may magbibigay sa kanya ng pera. Maaari din na yung pera ay manggagaling mismo sa negosyo niya. Kung meron siyang negosyo. At sa kanyang pag-travel, pagbiyahe, may pagbiyahe siya rito eh. Meron siyang makikilala na mga bagong kaibigan o lalaki magugustuhan niya. Ayan. Dito, mayroon ditong buntis. Maaaring yung buntis ay magsilang ng sanggol sa June ten to June sixteen. O maaaring buntis pa lang ito. Kung hindi ito buntis, ito ay pagsilang ng proyekto. Kung meron kang proyekto na ginagawa, Earth sign, o kung sino man itong tinutukoy dito kasi merong Libra, Aquarius o Gemini dito. Maaaring siyang tinutukoy o ikaw. Ayan, meron ditong proyekto o ginagawa mo na maganda ang resulta, maganda ang kalalabasan, Earth sign. Kung yan ay sa negosyo, ayan, maganda ang resulta. Kung meron kang trabaho, ayan, maaaring gumanda ang posisyon mo sa trabaho. May meron ditong ano, Libra, Aquarius o Gemini. Kung ito'y buntis, maaaring siya ang buntis, ano, kasi may buntis dito eh. Maaaring ito'y magsilang ng sanggol sa June ten, ten to June sixteen, o maaaring buntis pa lang. Ayan, maaaring siya isang Libra, Aquarius o Gemini, babae. Earth sign, maaaring siya ay buntis o magsilang ng sanggol. Ha? Dito, mag-ingat ka, Earth sign, sa manloloko. May manloloko dito.
Pwedeng lokohin ka sa pera o sa pag-ibig. Ano mang klaseng panloloko ang gagawin sa'yo, mag-ingat ka dahil may manloloko dito. Ayan. Huwag kang magtiwala sa kanya. Makinig ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo. Dito, Five of Spades, may darating sa iyo na position at obstacle na panandalian lang. Yan ay blessing. Na akala mo ay hadlang. Uh, earth sign. Maging sensitive ka dahil yan ay blessing nga at hindi hadlang. Maaari din na ikaw ay ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay, earth sign. Ikaw ay siswertihin. Maaari makatanggap ka ng blessing. Kung hindi ito blessing, ito ay patungkol sa love life. May tao dito ang maaaring may gusto sa'yo. May crush sa'yo, earth sign. Gusto kang ligawan kung babae ka. Pwede mo reverse. Baka naman ikaw yan, earth sign. Meron kang nagugustuhan na ibang tao. Gusto mo ligawan. Ayan. Kung single ka, ayan, earth sign. Kung single ka, may paparating bagong pag-ibig. Dito, magkakaroon ng away, oh. Magkakaroon ng away, earth sign, sa June ten hanggang June sixteen at mag-ingat ka sa iyong pagsasalita para hindi na lumaki at lumala ang away at nang hindi na humantong sa demandahan sa inyo ng makakaaway mo, earth sign. Ayan, yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin ang ganap sa mga earth sign. Ano pa ang ganap sa mga earth sign sa June ten hanggang June sixteen? Ganap sa mga earth sign. Guys, pasensya na kayo ha. Ito kasing YouTube ko, may naninira dito. Ayaw tantanan ng mga taong naninira. Dahil nga daw sa inggit, kaya daw sinisiraan.
Pero yung ginagawa nila, no, may balik din yan sa kanila eh. Kung naninira sila, sisiraan din sila. Kung ano yung mga source of income nila, sisiraan din sila. Kung ano yung ginagawa nila sa ibang tao, ganun din gagawin sa kanila. Dito, Earth sign, meron kang asawa, no? May asawa ka. At sa June ten hanggang June sixteen, magiging maganda ang pagsasama nyo ng asawa mo. At kung balak nyo magpakasal, swerte ang June ten hanggang June sixteen para kayo ay magpakasal. At lalo kayong magiging maligayang mag-asawa. Maaari din na ang meaning nito ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense. Ayan, bahala na kayong nakaresonate o hindi. Dito, lumabas na naman siya. Kino-confirm niya. Maaari ikaw ay makatanggap ng regalo o ikaw yung magreregalo. Maaari din na ikaw ay bisitahin ng kamag-anak mo, ng kaibigan mo, o ng kasama mo sa trabaho mo. O maaaring ikaw yung bumisita sa kanila. Maaari din na ikaw ay maimbitahan sa party o birthday party na ikasasaya mo. Kung sa inyo maganap ang party, maaaring sila ang imbitahan mo, Earth sign. Magkakaroon ng away sa pera. Nabasa naman siya. Away sa pera. At maaaring pag-awayan ay gastusin araw-araw o gastusin sa mga anak o pag-aaral ng mga anak, Earth sign. Dito may darating sa iyo na opposition at obstacle na panandalian lang. Yan ay blessing in disguise. Na akala mo'y hadlang. Maging sensitive ka dahil yan ay blessing at hindi hadlang, Earth sign. Oh. Ano nga? Kain ka dyan yung pagkain mo. Kain ka dyan. Maaari din na ikaw ay ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay. Earth sign, sa June ten hanggang June sixteen. Dito, kung meron kang kapartner sa negosyo o kapartner sa trabaho mo, pwedeng ito ay naghahanap ka, naghahanap ka pa lang ng kapartner. Ayan.
Pakisamahan mo siya mabuti para magtulungan kayo. Kilalanin mo siya mabuti para magtulungan kayo, Earth sign, at maiwasan yung chismis dahil maaaring machismis kayo ng kapartner mo sa negosyo o kapartner mo sa trabaho mo, Earth sign, sa June ten to June, to June sixteen. Ito, ikaw ito, isa kang lalaking Earth sign. Lalaking Capricorn, Virgo, Taurus. Dito, Four of Spades, mamamroblema ang isang babaeng Capricorn, Virgo, Taurus dito. Magkakaroon siya ng problema sa kanyang pamilya at sa bahay niya. Problema na uh, maapektuhan siya. Ikaw ito, isa kang babaeng Capricorn, Virgo, Taurus. Dalawa kasi ito eh. May lala- merong lalaki, merong lalaki dito. Meron din babae. Ayan. Yung babaeng Capricorn, Virgo, Taurus, tatamaan ng problema o itong lalaki. Bahala na kayo makaresonate ha. Magkakaproblema ang isa dito. Alin man dyan sa dalawang yan. Babae o lalaki. Ang problema, problema sa bahay niya, problema sa pamilya niya, problema rin sa kaperahan, gastusin. Ayan, utang na hindi mabayaran, apektado siya at maaaring bumaba ang kanyang moral. Dito, ayan, oh, mangangailangan talaga siya ng moral support. Bababa ang kanyang moral. Ayan. Earth sign, bababa ang iyong moral dito. At mangangailangan ka ng moral support. Mag-ingat ka rin sa aksidente na pwedeng mangyari sa'yo. Mag-ingat ka rin sa sakit dahil maaari kang magkasakit. Huwag ka rin gumawa ng masama sa iba, Earth sign, para hindi ka malasin o makarma. Sa June sixteen to June, ah, June ten to June sixteen. Alamin natin yung outcome sa mga Earth sign. Ano po yung outcome sa mga Earth sign? Ano po yung outcome sa mga Earth sign sa June ten hanggang June sixteen? Ano po yung outcome? Ano po yung outcome?
Meron ditong Libra, Aquarius o Gemini, babae o lalaki, bata sa'yo, Earth sign. Maring ito ay kapatid, kapatid mo, anak mo, asawa mo, na bata sa'yo. Sobrang bata niyan sa'yo, Earth sign. Uh, maring yan ay kaibigan mo, niligawan mo, kung sino pa yan, Earth sign. Maring siya ay may pag-travel o ikaw yung magta-travel. May pagbiyahe dito eh. May pag-travel, maring ikaw itong Libra, Aquarius o Gemini. At dahil yan sa bagong business deal o dahil sa bagong bahay na lilipatan. O kung ano pang dahilan ng pag-travel niya, may pag-travel ang taong ito. Ayan, pwedeng ikaw itong Libra, Aquarius o Gemini na ito. Mukhang magkakaproblema siya. Ayan, magkakaproblema ang taong ito. Sa kanyang bahay at sa pamilya niya. Maaaring ito ay may gulong kakasangkutan. Earth sign, pwedeng ikaw. O itong Libra, Aquarius o Gemini na ito. Babae o lalaki. May may tao dito magkakaproblema. Ayan, pwedeng ikaw. Maaaring ikaw nga. Ayan, pero masosolve din naman yung problema na yan. Earth sign. Ayan, yan po ang ganap sa inyo sa June ten hanggang June sixteen, mga Earth sign. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick na lang po ang subscribe button, mga Earth sign. Maraming salamat po.